Ang semi-synthetic oil ay isang uri ng langis na pinagsasama ang mga benepisyo ng conventional at synthetic oil. Narito ang mga bisa at benepisyo nito sa sasakyan. Una, mas mahusay na performance. Ang semi-synthetic oil ay may mas mahusay na pagganap kaysa conventional oil, lalo na sa mga lugar na may mataas na temperatura o sa mga sasakyang may mataas na mileage. Pangalawa, mas mahabang buhay ng makina. Ang semi-synthetic oil ay may mga additive na nakakatulong na mapanatili ang kalinisan ng makina at maiwasan ang pagkasira nito. Pangatlo, mas mabuting fuel efficiency. Ang semi-synthetic oil mas mabuting fuel efficiency kaysa conventional oil, lalo na sa mga sasakyang may manual transmission. Pang-apat, mas tahimik na engine. Ang semi-synthetic oil ay nakakatulong na panatilihin ang tahimik na operasyon ng engine. Panglima, mas mahusay na proteksyon. Ang semi-synthetic oil ay may mga additive na nakakatulong na protektahan ang makina laban sa pagkasira at corrosion. Sa mga tuntunin ng change oil interval, ang semi-synthetic oil ay karaniwang pwedeng gamitin sa loob ng 1,500 hanggang 2,000 kilometro bago palitan. Gayunpaman, depende ito sa uri ng sasakyan at sa mga kondisyon ng pagmamaneho. Ang mga dapat tandaan: tingnan ang manual ng sasakyan bago pumili ng langis. Siguraduhin tingnan ang manual ng sasakyan upang malaman ang rekomendasyon ng manufacturer. Piliin ang tamang langis angkop sa inyong sasakyan. Maraming salamat po. Sana may natutunan kayo sa araw na ito. Follow for more.